Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Nasirang seawall sa Garchitorena dahil sa Super Typhoon Uwan, wala umanong sheet piles. Mga pamilyang nawalan ng tahanan sa Garchitorena, Camarines Sur, lalaanan ng relocation site ni Governor LRay Villafuerte. Pagpapatupad ng prize freeze sa Camarines Sur, tiniyak ng D T I. Makukulay na parol na Pampanga-style, tampok sa Naga City.
Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Imbes na maprotektahan ang mga residente sa seaside ng isang coastal barangay sa Garchitorena, Camarines Sur, nasira ng storm surge ang seawall ng lugar na pananggalang sana sa malakas na alon ng karagatan. Nasirang seawall, wala umanong sheet piles. May ulat si Eli Balbin.
Proteksyon sana para sa mga residenteng nakatira sa coastal barangay ng Barangay uno, Garchitorena, Camarines Sur ang ipinatayong seawall sa bayan ng Garchitorena noong twenty seventeen. Ngunit nang tumama ang bagyong Uwan sa lalawigan ng CamSur, hindi nito napigilan ang malakas na hampas ng alon at storm surge. Umabot umano sa tatlong metro ang taas ng storm surge na tumama sa baybayin ng Barangay uno, dahilan upang bumigay ang seawall at pasukin ng malaking alon at winasak ang mga kabahayan sa lugar. Tinatayang mahigit tatlong daang bahay ang nasira at karamihan sa mga ito ay gawa lamang sa light material.
Nandito tayo sa Barangay uno, ano. Kung makikita nyo, isa pa ito sa mga bagong uh, naitayong uh, seawall dito sa bayan ng uh, Garchitorena. Ano. Kung makikita nyo, mula dito, ito, ito, hanggang doon po sa dulong yon, eh bumigay at uh, nag-collapse ito nung bagyong uh, typhoon na Uwan. So ayon doon sa mga residente, medyo mahina at uh, ampaw raw ang pagkakagawa nitong uh, seawall na ito. Kung mapapansin nyo, ayan, halos uh, sirang-sira na po. Ayan, makikita nyo, sirang-sira na at uh, halos wala hong naitira na isang nakatayong seawall dito sa Barangay uh, uno sa bayan ng Garchitorena.
Isa si Eloisa Tayas, residente ng Barangay uno sa mga nawalan ng tirahan matapos tumama ang malakas na storm surge na dulot ng bagyong Uwan. Ayon kay Eloisa, kung naging mas mataas at mas maayos lamang sana ang pagkakagawa ng seawall, ay malaki sana ang posibilidad na maprotektahan nito ang kanilang kabahayan.
Kumusta itong seawall? Naprotektahan ba kayo nito?
Hindi. Kasi po mababa, pag nagtaas yung tubig, hindi naman makakaano.
Kung Medyo may kataasan po.
Kung medyo makataasan, pwede pa po na maprotektahan yung bahay dito sa ano, lahat na bahay.
Mm. So pagkakaalam nyo, anong taon ho ito nagawa?
Ano po, mga siguro mga twenty twenty-seven ay twenty seventeen, ganyan. Ano na. Kasi matagal na po kasi eh. Hindi ko na maano, matandaan lahat.
Nanawagan naman si Camarines Sur Governor LRay Villafuerte na dapat agarang imbestigahan ang naging pagkasira ng seawall sa bahagi ng baybayin ng Garchitorena. Ayon sa gobernador, nakausap niya na ang ilang opisyal mula sa Department of Public Works and Highway o D P W H upang alamin ang tunay na dahilan ng pagkasira ng istruktura.
Well, unang-una nakausap ko yung A R D ng D P W H kasi yung project nila doon na wash out din, wala raw sheet pile. Sabi ko, bakit kayo nagde-design ng, ng, uh, seawall na walang sheet pile? Then yung L G U raw may project dito na boulevard slash seawall. So dapat imbestigahan yan. Uh, hindi dahil sa politika, para hindi yan uh, maulit. Kasi dapat yan ang gagamitin protection sa tao, sa eskwelahan, sa pamilya na sila unang <laughs> na-wash out. So,
Samantala, sinubukan pa rin ng C S N na makakuha ng pahayag sa D P W H Fourth District Engineering Office hinggil sa issue, ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa itong tugon. Eli Balbin, C S N.
Patuloy na bumabangon ang mga pamilyang nawala ng tirahan sa Garchitorena, Camarines Sur matapos ang naging pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Sampung ektaryang lupa para sa relocation ng mga residente ilalaan ng provincial government ng Camarines Sur ayon kay Governor LRay Villafuerte. May ulat si Regine Bue.
Halos hindi na makilala ang tahanang ito matapos ma-wash out kasama ang iba pang mga kabahayan sa seawall area ng bayan ng Garchitorena dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ang metro-metrong taas ng storm surge ang sumira sa mga tahanan sa lugar na patuloy pa rin ngayong bumabangon. Mahigit tatlong daang kabahayan ang totally damaged o tuluyang nasira sa mga barangay ng Poblacion one, two, three, four at Pambuhan. Isang sakunang labis na ikinalungkot ng mga residente dahil naglaho ang kanilang mga pinaghirapan. Marami sa mga residente ang nagsabing para silang muling nagsimula sa umpisa matapos ang matinding pananalasa ng bagyo.
Totally damage na po ba? Ta, dahil naman po siya maestar. Kaya po, rota po sa iyang loob kang harong, mga harigi niya po, puro na puro ta. Inagi po ning dagat, tubig dagat po. So mga paninda ko po nga ni, inaratong sa iba. So mga iba ko mga bado, dahil na may salbar. Pigtiyagaan minsan na po ang harong na minsan urulag, di kasama po kay Madon, may po kami sa diring daga na maistaran na mga sa diring lute.
Upang maiwasan ng maulit ang ganitong trahedya, may long-term solution ang provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte para sa mga residenteng nakatira sa seaside. Kabilang dito ang paglaan ng sampung ektaryang lupain bilang permanenteng lilipatan para sa mga pamilyang nakatira sa peligrosong lugar upang hindi na sila malagay sa panganib sa tuwing may malakas na bagyo.
Ang goal natin, ma-relocate na yung over three hundred families na talagang na-wash out yung bahay. Bibili po ang probinsya ng ten hectares na lupa, relocate na sila. Hingi tayo ng tulong kay Presidente, sa national government, para yung solusyon talagang pangmatagalan na.
Naipamahagi na rin ang emergency cash transfer para sa mga pamilyang may totally damaged houses na humigit sa ten thousand piso mula sa D S W D sa pamamagitan ng inisyatiba ni Governor Villafuerte. Katuwang ang D S W D bilang agarang tulong upang makapagsimula sila sa pagpapatayo ng panibagong tirahan. Tiniyak din ng gobernador na patuloy silang naghahanap ng dagdag pondo mula sa national government upang mas lalo pang masuportahan ang pagbangon ng mga residente. Regine Boy, C S N.
Walang namomonitor ang Department of Trade and Industry o D T I Camarines Sur na paglabag sa umiiral na price freeze. Ahensya tiniyak na napapatupad ang mga probisyon sa ilalim ng Price Act matapos manalasa ang nagdaang bagyo. May ulat si Jem Garcia.
Nakataas pa rin ang price freeze sa ilalim ng Automatic Price Control Provisions of the Price Act o R A seventy-five eighty-one dahil sa state of calamity sa Camarines Sur matapos ang naging pananalasa ng super bagyong Uwan. Ayon sa D T I Camarines Sur, epektibo pa rin ang price freeze sa mga basic necessities kagaya ng mga delatang pagkain, tinapay, sabon at iba pa. Patuloy pa rin ang pagmamonitor ng ahensya kung tumatalima ang mga nagtitinda at iba pang establishmentong nagbebenta ng naturang items sa ilalim ng basic necessities. Wala pa namang naitatala ang ahensya ng paglabag sa itinaas na price freeze magmula nang ito'y ipatupad.
So far, mayo man kami nare-receive ng mga complaints. I think one is, kadaklan kasi kang mga, or generally speaking, ang mga establishments ta or mga negosyante are really compliant sa mga laws na pigpapautob kang government. And I think it also pays na dai lang kaya kami nagpapara-enforce, dai lang kami nagmo-monitor, but we also educate them. Pigpapaintindi mi kung ano ining mga batas, paano ta dapat sila mag-utob, ano ang karahayan kani. So, because naiintindihan ninda, mas na-appreciate ninda and voluntarily nag-uutob sinda.
Nagpaalala rin sila patungkol sa panic buying na madalas gawin ng mga consumer lalong-lalo na kapag nagkaroon ng kalamidad at sakuna.
Ang pinaka-advice ko sa consumers, uh, dapat kung magbakal lang kang tama. Ano, dai kita mag-resort uh, man sa garo panic buying or nag-hoard kasi it will really affect market forces uh, in terms of the supply and demand.
Tiniyak ng ahensya na mahigpit na ipapatupad ang probisyon sa loob ng Price Act. Jem Garcia, C S N.
Hindi mo na kailangan pang pumunta ng Pampanga, makabili lang ng pinagmamalaki doon na makulay na tradisyonal na parol. Sa Naga City, isang tagalibmanan ang gumagawa niya na naimpluwensyahan lang ng kanyang kapatid. Narito ang ulat.
Ber months na naman at unti-unti nang kumikislap ang ilaw ng Pasko sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya pag sinabi makukulay na parol, ang Pampanga agad ang nababanggit dahil ito rin ang one town one product ng lalawigan. At kung kailangan mo ng Pampanga style na dekorasyon ngayong Pasko, hindi mo na kailangan pang lumayo o kaya ay pumunta pa sa Pampanga dahil alam nyo bang may isang kilalang gumagawa ng parol sa Camarines Sur na inspired daw sa sikat na Pampanga Lantern. Meet Tatay Rinaldo. Kahit wala pa sa mismong bisperas ng Pasko, ramdam na ramdam na ang saya dahil sa mga parol na gawa ni Tatay Rinaldo na magdadalawang dekada nang gumagawa ng makukulay na traditional lantern o parol. Season na lamang kung magbenta si Tatay Rinaldo, pero taon-taon hindi raw nawawala ang kanyang passion sa paggawa ng parol. Kahit pa tatlong sunod-sunod na taon nang mahina ang benta, tuloy pa rin siya sa kanyang hanap buhay.
Siguro mga ano na, mga fifteen years na sa taon-taon yan. Basta ang ano ko, nasa pangtulong taon na ngunyan, kung sakali, tulong taon na maluya.
Ang paggawa ni Tatay Rinaldo ng parol nang simula ng turuan siya ng kanyang kapatid sa paggawa nito.
Sa tugang ko. Tugang ko, tapos siyang nainot, tapos ano naman, duman ako natuto, tapos na kan may sadiri naman na puhunan, nagsadiri na ako.
Ang presyo ng kanilang mga parol ay nagsisimula sa two thousand five hundred para sa pinakamura at umaabot sa five thousand five hundred ang pinakamalaki at pinakamagarang disenyo. At kahit papaano, steady raw ang presyo mula simula ng season hanggang matapos ang Pasko.
Ay, dai na po. Iyon na po yan. Steady yan mula, si, mula pagtinda digdi hanggang matapos. Iyo po ang presyo ko yan.
Para kay Tatay Rinaldo, hindi lang negosyo ang paggawa ng parol. Isa itong tradisyon na nagbibigay liwanag at pag-asa tuwing Kapaskuhan.
Si mga gusto pong magbakal ng parol sa ano, digdi lang po sa harapan ng ano, S M Naga. Yun lang po.
Nick De La Cruz, C S N.
Walang namomonitor na low pressure area ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, ngunit may apat na weather system ang nakakaapekto at nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa eastern and southern portions ng Mindanao. Shear line naman ang nakakaapekto sa silangan ng Northern Luzon, habang northeast monsoon o amihan naman ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Hilagang Luzon. Easterlies naman ang nakakaapekto at nagpapaulan sa natitira pang bahagi ng bansa, lalo na sa Bicol Region. Tatlo ang arestado sa magkakahiwalay na kampanya kontra droga sa Naga City at ilan pang bayan sa Camarines Sur. May ulat si John Amador.
Tatlong drug personality ang tiklo ng mga otoridad sa magkakahiwalay na anti-illegal drug operations. Sa Naga City, kalaboso ang kuwarenta y nuwebe anyos na kinilalang si Lawrence nang mabilhan ng hinihinalang droga ng mga otoridad gabi nitong November nineteen sa Zone three San Isidro, Naga City. Pasado alas nuwebe ng gabi parehong araw, nagsagawa rin ng parehong operasyon ang Minalabac P N P sa Barangay Sagrada Familia.
Nagkaroon po tayo ng ano, ng operation sa drugs kagabi, uh, bandang oras ng mga alas nuwebe, uh, po, um, na taga um, Minalabac, uh, uh, isa po siyang ano, um, thirty-six years old um, farmer na residente ng taga Minalabac. Ang suspect natin dito is uh, matagal na natin ano to, uh, binabalidate, almost one month na. Then yun lang ang pagkakataon natin na na masakote siya sa during buy bust at nakunan po natin siya ng um, tatlong uh, white crystalline substance. Isa na doon po yung ano, um, buy bust item, yung dalawang po naman sa um, sa position niya.
Sa Baao, Camarines Sur, arestado rin ang isang singkwenta y uno anyos na tulak umano ng droga sa Barangay Santa Cruz ng naturang bayan. Nakuha sa sospek na kinilala sa pangalang Dandan ang nasa tatlong gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng twenty thousand four hundred. Samantala sa pagtutulungan ng D I L G, P N P, L G U Minalabac at iba pang ahensya, isinagawa ngayong araw ang training workshop sa mga barangay officials at personnel na layong sila mismo ang umaksyon upang malabanan ang droga at kriminalidad sa kanilang komunidad.
Saro po ining requirement, no, uh, sa mga barangays to ensure na properly guided ang sainda po na mga gigibuhon during their term of office habang po sila nagsiserve sa general public. We want to ensure na sa tuya po na uh, barangay uh, safe sinda, uh, secured ang sa tuya po mga constituentes.
Um, ang importansya po nito ngayong ano, um, um, programang ito na pinamumunuan ng D I L G kasama ng P N P Minalabac at ang mga attendee po dito, yung mga barangay official ng twenty-five barangays ng Minalabac. Um, ang gawang nga sa proyektong ito, sa plano na nagkaroon ng ano ng batch, uh, B P A D S, uh, B, B A D P A D S, uh, yung Barangay Anti-Drugs Plans in Action, and B P A P S, yung Barangay Peace and Order Public Safety. Yun na yung ano, yung mga ginagawa nilang pagkaplano para uh, maresolba ang mga Uh, sa droga o sa droga, lalo-lalo sa droga and sa mga crime na nangyari dito sa Minalabac.
Isa din umano ito sa mga kinakailangan upang tuluyang madrug clear ang apat na natitirang barangay at madrug free ang bayan.
Ang mga barangays, pig-subject na rin po annually for ano to, an assessment. Input na rin po ini sa uh, magiging uh, evaluation result kang Municipal uh, Anti-Drug Abuse Council and the Municipal Peace and Order Council. Kasi meron pa tayong ano to natitirang apat na barangays. So uh, yan pa po ang uh, hinahanapan niya mo nin uh, kung paano matabangan din sinda uh, na madrug clear din ang sa indang barangay. Para po uh, ma-declare na rin po kitang drug-free municipality.
Zanamador, C S N.
Kinilala bilang isa sa top ten most inspiring filmmakers in Southeast Asia si Direk Brillante Mendoza. Sa latest edition ng Top ten of Asia, inilarawan si Mendoza bilang isa sa mga maimpluwensyang direktor na nagtataguyod sa pelikulang Pilipino sa loob at labas ng bansa. Kinilala rin nito ang ambag ng direktor sa global cinema. Ilan pa sa mga direktor na kinilala ng Top ten of Asia ang Thai director na si Banjong Pisanthanakun, Malaysian director Tan Chui Mui, Singaporean Bu Junfeng, Eric Khoo, Indonesian Kamila Andini, Garin Nugroho, Taiwanese director Tsai Ming-liang at globally acclaimed film directors Apichatpong Weerasethakul at Tran Anh Hung. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.